Magandang hapon sa inyo, Sir Quinto at saka Ma'am Dayan. Sir, ang tanong lang po kami, sir. So, noong October 27 po, bago po nangyari itong insidente po, ano po yung mga last ninyong pag-uusap po ng inyong anak na si Ma'am Narda?
Yung pagkawala ni Narda daw, wala man daw yan sila sabi. Tapos naghanap lang sila. Naghanap lang agad.
Ang si Ma'am Narda po ba ay may anak po ba or may kinakasama?
Wala po. Siya lang po isa.
Hindi, pero may ano ba siya, ma'am? May asawa ba siya? May anak siya? Wala.
May anak po siya, sir. Tapos nag 1 year siya sa October 26, sir.
Ah, so may isa siyang anak.
Tapos nagbaba.
Tapos ang currently po ba may kinakasama siya ba? May kinakasama siya?
Wala po, sir.
Pero may anak siya.
May anak po siya, sir.
Okay. Wala naman po idea po si tatay kung may mga nakalaban ito si Ma'am Narda.
Wala daw po, sir.
Wala naman siyang kinalaban. So, di ba sabi niyo po may anak siya.
Wala po daw, sir.
So, yung tatay po ng anak niya, ang okay pa ba sila ni Narda or hindi?
Okay lang daw yan sila, sir.
Ng kanyang partner. Wala naman silang alitan or away.
Wala, sir.
Okay. So, itong kung saan po siya natagpuan po nga patay, doon sa may area po ng ano yun, sa may barangay Cadiz, ang Kalamansig, malayo po ba ito sa bahay nga tinitirahan ni Ma'am Narda?
Malayo pa po, sir. Dito, sir, papuntang Kalamansig pa lang, sir, is 150 ang pamasahe galing dito lang. Tapos pa uwi, 150 din, bali 300 back and forth, sir.
So, kung mga 150 ang pamasahe, more or less, siguro mga isang oras yan na biyahe, mga ganong kahaba.
Mga maabutan ng isang sir kasi mahirap kasi yung daanan, sir.
Okay.
Mga landslide, sir.
Sige. So, si Ma'am Narda, ang normally doon po siya umuwi sa bahay po ni Tatay Quinto.
Opo. Sa asawa niya din uwi sana, sir, kung nakauwi siya dito, sir.
Okay. So, si Ma'am Narda, saan po ba siya nakatira, ma'am? Sa kinakasama niya o kung dyan sa bahay ni tatay niya?
Sa asawa niya po, sir.
Sa kinakasama niya, okay. Ano po ba yung pangalan ng kanyang kinakasama?
Ay, usang, sir.
Alam po ba ng kinakasama niya nga namatay na po si Narda?
Hindi na alam, sir. Pero doon sa Kalamansig, sir, nawala si Narda, sir. May pinuntahan siya, sir. Tapos hindi niya nakita, sir.
Okay, sige. Magandang hapon po, ang Police Major Rodney Binoya.
Yes, sir. Magandang hapon po.
Yes, sir. Pwede niyo kami, sir, ma-enlighten. Ano po ba yung nangyari dito?
Yes, sir. Actually, sir, noong October 30, sir, at around 3:30, nakareceive po tayo tawag na may isang tao po doon sa Limulan River na palutang-lutang. So agad-agad natin pinuntahan at nakita natin isang babae nagngangalang Narda Umbol po na taga Sitio Migawa, Barangay Hinalaan.
Sir, yung barangay po ni Ma'am Narda at saka dito po kung saan siya natagpuan nga palutang-lutang, malayo to, sir.
Medyo may kalayuan po, sir, dahil nakita ito siya sa Limulan River, Barangay Cadiz.
Oh.
So ang resident po ni Narda is from Hinalaan, Barangay Hinalaan, Sitio Migwawa po.
Okay. Yung tumawag po sa inyo, sir, nga may nakita po nga palutang-lutang siya, kapamilya po ba or unknown or stranger lang talaga, sir?
Concerned citizen po, sir, na taga doon po sa barangay.
Concerned citizen lang? Okay. So is there a possibility, sir, since sabi sa river, sir, most likely, sir, baka pinatay siya doon sa mataas na lugar, malapit kaya tapos, sir, lumutang yung katawan, kaya umabot dito sa may barangay Kalamansig.
Based doon, sir, kay pinuntahan po namin yung area, sir, may possibility po, sir, na parang doon na po pinatay yung tao.
Mm.
Malapit siguro doon sa area na noon dahil nakatali po ito, parang tinalian siguro na hindi na madala ng agos ng tubig.
Ah, okay. Ano po, sir, yung cause of death, sir, based po sa inyong investigation?
May ano po ito, sir, hack wound po ito, sir, sa parte ng ulo po niya, sir, at ito po ay nakatali ng rope sa kanyang paa.
So basically, sir, parang pointing sa angle, sir, nga either homicide or murder, depende na lang kung may treachery or ano.
Yes, sir. Yes, sir.
So, sa ngayon po ba, sir, may person of interest na po kayo, sir?
Opo, sir. As of now, sir, may tinutukan kami na person of interest, sir, based na rin doon sa mga statement ng witness na nakakita prior that incident, sir.
Okay. So, ito po ba, sir, mga kailan ko estimate, sir, nga ma-finalize, sir, yung investigation para po masampa na po ng kaso sa fiscal at para, sir, mabigyan ng hustisya po, sir, itong si Ma'am Narda at yung kanyang pamilya.
Yes, sir. We'll do our best, sir, para ma-file po natin yung case against doon sa mga suspect as soon as possible, sir. Until now, sir, tinutukan po namin yung ano, sir, yung investigation nito. Actually, hinintay po namin yung ano, yung mga relative or family ng mga victim para makausap naman natin ulit regarding this incident, sir.
So, balik, sir, nakausap niyo, sir, pamilya, sir, na naka-initiate na kayo, sir, nga nag-usap ng pamilya.
Yes, sir. Nung ano, sir, nakausap namin yung family. At the same time, ni-request namin yung ano, sir, yung asawa ng ano, sir, asawa ng victim, but November 1 na po siya naka nakapunta dahil siguro sa ano, sir, masamang sabi niya may masama siyang pakiramdam.
Parang,
So hintayin natin hanggang dumating siya noong November 1.
ito sir yung sabi mo sir nga asawa ni sir, ito yung kinakasama niya nga si Usang Umbol?
Yes, sir, ito po si Osang Umbol, sir.
Okay.
Yo.
So based sir sa inyo sir investigation also sir, ano po nakita ni sir motibo sir sa pagpatay dito kay Narda?
As of now, sir, is still to be determined kung ano kuan, but may possibility tayo na ditong victim at saka yung suspect ay may heated argument before.
Okay. So bali sir parang oh, may heated argument.
Yes, sir.
So bali sir, yung sa ngayon sir, in-identify ninyo yung person of interest, kakilala din to ni Narda. Like acquaintance niya.
Yes, sir. Actually, sir, based on the statement of the first witness natin, sir, itong dalawa, nakita daw ito sa malapit sa may ilog na kumbaga nakita na may relasyon kay very sweet po yung ano pag-uusap nila.
So bali sir, yung person of interest sir is male, lalaki po, yung isang POI ninyo sir, nga nagpatay sa kanya.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
So sa ngayon sir, isa lang po ba yung suspect sir kung mga madami pa?
Yes, sir. Actually, sir, as of now, isa pa lang.
Okay.
So, bali dalawa sila. Yung isa parang accessories lang siguro yun, sir, sa crime.
Okay.
Dahil yung participation yan kung siya yung sinakyan or lookout, possible lookout, allegedly.
Okay.
Yes, sir.
So yung anggulo sir, tinitingnan natin dito, nga ito yung person of interest at saka si Ma'am Narda, mukhang may relasyon and then may heated argument sila and then parang yun pinatay nga siya and then yung isang tao pa sir na-identify ninyo parang lookout lang siya or tagalinis ng scene of the crime.
Yes, sir. Kay based on the statement, sir, October 28, sir, nakita din ito suspect, sir, sa crime scene.
Okay.
27, sir, na nakita doon yung mga suspect. Then the following days, 28, nakita din sila doon, parang nakita daw parang naliligo lang doon sa ilog at hindi naman nila binaliwala nila kaya baka yung normal lang na may tao na naliligo doon, sir, sa ilog.
I see. So by nung October 27, 28, buhay pa yung si Narda.
So nung pinakita namin sa kwan, at na-recognize naman yung mga picture.
So ayan po sir, ang thank you for that update sir. At least sir, may lead na tayo and malapit na po makamit yung hustisya. So i-convey ko na lang po ito sa family po ni <laughs> Ma'am Narda na si Sir Quinto, na andito po si Police Major Rodney Binoya, yung Chief of Police po ng Kalamansig Sultan Kudarat. So they already conducted na din yung investigation and may mga na-identify na silang suspect kung sino po pumatay sa kay Ma'am Narda Umbol. So Hintayin lang po natin yung kanilang ang final report and then magko-coordinate din po yung PNP natin sa pamilya ni na Sir Quinto Umbol para po ma-formally charge na po yung complaint laban po dito kung sino man po yung mga suspect. So, kinukuha lang po yung mga ebidensya sa mga eyewitness para po mas lalo maging matibay po yung panlaban nito later on sa korte. So, ayan po Ma'am Dayan, pakisabi na lang po kay Sir Quinto Umbol.
Opo, sir.
Sige po.
Yes.
Ang thank you very much ang Police Major Rodney Binoya sa mabilis po ninyong action, sir. Thank you, sir.
Yes, sir. Welcome po, sir. We'll do our best, sir, to file a case as soon as possible.
Yes po, sir. Salamat po.